Uy! <laughs> Hi! Hello!
Yes.
Mga kasama namin mga SPO10.
Morning, tak. Morning, walk. We are here now. Your friend.
Mr. Aris, the great expert of the painting.
Yeah. Our team is SPO10.
Hello everyone! So in this time guys, yan na nga, natapos na rin yung kitchen natin. So kunting pintura na lang and then tapos na rin lahat ng tiles.
Karanasan ka.
Ayan, ito yung kitchen na pinapatayo natin na matagal na. So kasi nga na-stop siya dati. Kasi nga yung workers natin umalis without any reason.
Bye!
Pero ngayon guys, dumating si brother.
Bye! Ah, kung sabagay, katayo naman natin bata ko.
So sa tulong naman ni Kaka Aris, ni Bayaw, yung bayaw ko asawa ni Ate Hara, and then ni Bay, at saka ni Bay, ayan, natapos na sila yung nag-finish ng ating kitchen. So actually, ito yan, pinipinturahan na lang ni Aris. So, ito yung bagong kitchen natin. So kasi parehas yung pintura ng bahay ni Ina, yung malaking bahay. So yan. Ito yung playground niyan. Yung isang bahay, yun yung bahay natin. At ito naman yung kusina. Ayan, sa tulong ni Kuya, yung asawa ni Auntie Hara, thank you very much.
Bagay, Ironel, SPO
I really appreciate nandyan kayo para pagtulong-tulungan natin matapos yung kusina natin. And then sa tulong ni Bail sa aking pinsan.
Ha?
And then kay Kaka. And then kay Bay.
Alright, sino mo eh, SPO10 ako, takuton pa?
Ayan. Thank you very much everyone. Yung videographer natin dito si Chris pa rin. So ang galing-galing niyang kumuha. Actually, nakita ko yung video na to sa kanyang phone, kaya kinuha ko. Sabi ko, it's time to appreciate naman yung mga others dyan na sobrang effort.
Share mo ito, mo pa. Nagkalayo dito Bisaya.
Ayan si Bay at saka si Kuya, si Aris.
Ito no? Bye. Dog bye.
Ayan, yung nagsasalita naman si Brother Ronel.
Siyempre kasi, eh, bagong umpisa na yan dyan pa.
Hindi na.
In this area, ito naman yung gumagawa ng ating grills kasi pinakabitan ko ng grills yung buong bahay ni ina. For safety kasi guys, in case of emergency yan, for safety sa ating bahay. Kasi salamin lahat ng bintana. So matagal na, kaya I decided to put grills. So ito naman si Aris at saka si Kaka. So gumagawa sila ng kung saan yung stage, kung saan sa kasal.